Ayan, kamusta po mga kabayan? Ayan, for today's video po is magluluto po tayo ng sinukmani sa Quezon Province or Biko po sa ibang lugar. Ayan, ito po ay isang Filipino rice cake na rice cake na niluto po sa malagkit na nilagyan po ng katas ng niyog. Ayan, naglalag yung pong iba is naglalagay din ng latik, mas masarap po. Tapos meron din po ibang naglalagay ng ano, ng prito na mani. Ayan, depende po sa lugar kung ano po yung nakasanayan nilang ilagay sa sinukmani. Ayan, kailangan po natin ng malagkit, isang tasa lang po yan. Kailangan din po natin ng isang cup ng asukal. Ayan, syempre kailangan din po natin ng gata, isang cup din po yan. Kailangan din po natin ng asin. Yan, pampatimbang po siya ng lasa. Yan, ngayon po isuhugasan po natin muna ang ating malagkit. Ayan. Maganda po ihugas na hugas para po malinis na malinis. Ayan. Maunti lang po ang aking niluto kasi dadalawa lang naman po kami ng aking amo dito. Yan. Sa Pilipinas po, ito po ay first time ko lang lulutuin. Sa Pilipinas po is hindi po ako nagluluto. Nakain, nakikikain lamang po ako dahil po tayo ay wala sa ating bansa. Pag po nami-miss, eh, wala po tayong ibang choice kundi magluto. Ayan, isasaing po muna natin siya sa rice cooker. Ayan, ganyan po ang rice cooker dito sa Taiwan. Nasa labas po ang kanyang tubig. Ayan, pabalikan po natin siya mamaya. At yan po, luto na po ang ating malagkit. At ngayon po is magluluto na po tayo ng ano, gata. Ayan, lagay po natin ang ating gata. Ayan, hayaan lang po natin siyang kumulo-kulo ng kaunti. Halu-haluin din po natin para po hindi tumutong ang kanyang ilalim. Ayan. Ano lang po yan, isang, isang lata ng gata. Ayan, ngayon naman po is lagay na po natin ang ating asukal. Ayan. Halu-haluin din po natin hanggang siya po is matunaw. At ayan na po, ganyan na po ang magiging itsura niya kapag po natunaw na ang ating ano, asukal. Yung iba po is gumagawa po ng pasunog, yung nagpapasunog po para po magandang maganda at pulang-pula ang kanyang kulay. Ayan, hindi na po ako nagano kasi hindi naman po masyadong madami itong aking niluluto. Ayan, halu-haluin lang po natin hanggang sa magi po siyang malapot ng kaunti. Ayan, at kumukulo na po siya. Kapag po siya ay kumukulo na, ilalagay na po natin ang ating bigas na, ah, malagkit na sinaing. Ayan, ilagay lang po natin siya dyan. Marami na din po yan na ano, ang sinukmani po is ang sarap pag ang kaulam po is kape. Ayan, pwede po pang merienda, pwede din po pang almusal. Ayan, halu-haluin din po ulit natin siya hanggang sa makuha po natin yung lapot at texture na gusto natin. Ayan, halu-haluin na po natin para hindi tumutong ang ilalim. Niluluto din po yan sa maliit na apoy para po tayang-tang lang ang kanyang init. Ayan.
Continue lang po yan, halo lang po ng halo. Ayan po, at ano na po, na absorb na po ng malagkit natin yung gata. Ayan, pumapasok na po, unti-unti na po siyang naluluto. Tuloy-tuloy po lang ang ating paghahalo. Ayan. Sa mga birthday yan po, piyestahan. Ayan, lagi pong may handa na sinukmani. Ayan. Ayan po, pagkalipas ng ilang minuto po, ayan, malapot na po siya. Oh. Hindi na po siya lumalaglag sa kutsara, ibig sabihin po siya is luto na. Ayan, haluin lang po natin ng kaunti. Painin lang po natin ng kaunti para po mas masarap. Ayan. Mamaya po is ating titikman, eh, ating pong iuulam sa kape. Ayan, tingnan nyo po, oh, nasama na po siya kasi siya po ay luto na. At ayan na nga po, meron na po tayo masarap na pangmerienda at panghimagas na kakainin na sinukmani or biko. Ayan, thank you po Lord sa lahat ng blessing. Salamat po sa inyong panonood. Bukas po ulit. Thank you Lord. Salamat!